Okay mga ka-office mate, magandang umaga sa inyong lahat. Itong choke na ito ay kinabit natin. Nagkabit tayo ng choke. At ngayon ay ito ang connection po niya, no? Ang trabaho po ng choke natin sa makina ng scooter, kapag siya po ay malamig ang makina at in-start mo, itong choke, pirmi po yan nakadiin, ano? So habang nakadiin po yan, umiinit na yung makina, no? Kapag uminit na yung makina, yung choke natin, dahil electronic po yan, aangat po ng kusa yan. Pag angat po niyan, yung usok ng tambutso mawawala, no? So, ang trabaho ng choke po natin, painitin po yung makina at umandar ng maayos yung makina, no? So, ito pong choke na ito, hindi po pwedeng alisin sa sistema ng ating makina, ng ating scooter, no? Kasi pag tinanggal niyo po yan, pirmi pong uusok ang inyong tambutso ng inyong scooter at mangyayari po niyan, uusok na lang siya ng uusok. Mamamatay na lang po siya kapag uminit na yung makina, no? So, dapat, kaya ito nilagay ng manufacturer sa ating karburador para may gamit kasi ito para mapainit niya yung makina, no? At may gamit po ito, no? Hindi pwedeng wala po ito sa sistema ng makina ng isang scooter, no? Ito po yung starter relay, ito yung connection ng choke, ito po yung connection ng starter relay. Yan. Tapos ito yung carburetor, ayan po yung choke, no? At ito yung mga fuel system gaya po ng fuel filter, no? So ayan na po siya. Naway may natutunan po kayo. Ito po si ERICK ORALLO MOTOVLOG, no? Paki-follow naman po ako sa Facebook account, ERICK ORALLO MOTOVLOG. At paki-follow, paki-subscribe naman po ako dito sa YouTube, no? Maraming salamat. God bless, ride safe at ingat.